Hi guys!
Ah, sobra pa.
So ayan, tuwang-tuwa ako dito sa binigay ni Sisi.
Sobra pa, no? Ang laki.
Galing to guys kay Sissy D N D. Straight from Marinduque. Ayan. Pusit ito guys. Na kulay pink.
Napakamahal na klase ng pusit.
Ayan. Isang piraso lang to. Pero parang dalawang kilo na yung laki. Tapos nilagyan namin ng palaman. Ayan siya. Ayan guys, so ready na yung baga. Ang laki talaga. Sobra talaga guys. Oh.
No, laki no.
Mm, ang laki-laki oh. Hmm?
Mahal pa yan.
Grabe, napakalaki. Ngayon lang ako nakakita sa tanang buhay ko ng ganito kalaking pusit. <laughs> Shout out naman Sissy D N D, na surprise ako. Grabe, napakalaki. Ayan, Papa Extra, thank you so much. Pinaalala niya pa to eh, kasi daw baka makalimutan. Naririnig, naririnig ko kanina eh. Yung pabigay mo kay Sisi Inday, baka makalimutan mo, sabi niya. Ibigay mo na, baka makalimutan mo pa, sabi niya. <laughs> Nakakatuwa talaga yung mag-asawa na yun, oh. Diba? Oh, yan. Sissy D N D, shout out. Ang laki-laki ng pusit. Grabe. Galing to sa kanila guys, sa Marinduque, oh.
Bay, huwag kang maglaro dyan.
Galing. Ang laki-laki talaga. Sobrang laki guys. Ang bigat. Oh.
Lambot pa yan.
Parang dalawang kilo. Ang laki, ang kapal oh, ng karne.
Di ba yan, yan ang mga pusit na, na, ano, na export?
Oh.
Export.
Ini-export, oo, Kuya May. Ito nga yun.
Pang-export yan.
Opo. Oh, grabe guys. Ang laki. So, ihaw natin. Ayan.
Malambot na siya, no? Hindi na masyado pa.
Malambot naman talaga ang pusit na to.
Ngayon lang ako nakakita din pusit na ganyan kasi may nakuha na, parang kuha niya lang pala yun. Anak niya lang na
Nakita ko lang to sa mga F B lang.
lalaki, no?
Mm.
Sa palengke kasi wala naman ako masyado nakita ng ganyan kalaki. Meron yun, medyo kuha lang dyan, maliit-liit ng konti.
Mm.
May ganyan klase ng pusit na yun, napakalaki yan eh.
Pang-export yan. Binaba, binabalatan yan.
So, sa restaurant, no, mga kuha, sarap pa naman ng laman siguro.
Bago nila ay ano yun. Mm.
So, ayan na. Ang pusit. Grabe, ang laki. Oh. Grabe talaga ang laki-laki. Tuwang-tuwa ako talaga. Sissy D N D, grabe ang laki. <laughs> Grabe, ang laki ng pusit, guys. Ayan, lagyan siya ng ano kasi. Para ano.
Spread natin yung kanyang ano, para hindi masunog. Ayan guys, grabe talaga ang laki. Grabe talaga oh. Oh.
Kaya may puntahan pa ako. Babalik lang kita ko.
Sige, sige.
Grabe oh.
Dito ka lang, guys, kaya.
Diyan ka muna may ano ako. Papakain manok ha.
Dahil, galing ah.
Ang galing naman mag-upo ni Sky.
Oo.
Ang galing naman ni Sky mag-upo. Ka very good naman ni Sky. Ayan. Halika na, nakasala na yung pusit kay Sky oh. Oh. Yan na, sinalang ni Papa Maymay oh. Ang galing.
Oo.
Luto manok, hindi. Ma- mag ano, papakain ng manok. Mab oh, mabahog bala?
Ay. Pag makakuha niyo, no.
Malaking pusit guys! Naikot na!
Kaya kasi dito na eh, may kami
Ganyan na siya kalaki. As in, ang laki-laki. Ang bango, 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 bango.
Masahe. Buti sana kung may pera sila.
Nakakatakam na sobra.
Na magpunta dito, pamasahan pa uli.
Nakakapaglaway. <laughs> Ayan, ah, sarap, sarap, sarap ng pusit.
Makakadto pa ba sila?
Ang pusit ni D N D.
Nakaraan December na, nakaraan pa, mga tatlong ano na.
Ang pusit ni D N D na galing ng Marinduque.
Sabi ko, punta kayo dito.
Ayan, galing sa isla ng Marinduque.
Siyempre may pera sila ba? Kami na bahala magbalik pamasahe.
Napakasarap.
Ito wala naman sana itong problema kung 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 kasi akin, may salakyan naman ako.
Guys, grabe talaga guys. Grabe talaga guys. Ang bigat.
Kaso lang, kuha ko
Wow, may problema, may problema ko pa.
Ang bigat niya guys.
kalayo man gyapon, pagaling sa kuwan, Caloocan, kanto diri sa Las Piñas.
Ah, hindi ko maalsa. <laughs>
Kahit magkano pa lang gastos mo.
Ah, hindi ko maalsa. Grabe.
Di, yung Las Piñas, malapit lang.
Huh?
Ay sa kanila, wala sila, mag-apat sila, wala sila one time, sa uwi.
Ang laki.
Kaya, mahal-mahal pa naman sa pamasahe.
Ang bango-bango pa. Talagang umaalingasaw yung bango niya.
Ay dito, nahiya naman ako kung dito.
Grabe ang bango.
Laki.
Ah, guys, ayan. Tingnan niyo yung finished product na pusit. Ang laming karne. Ang sarap. May sawsawang maanghang.
Hindi ka na masabaw ah. Ato lang sabaw.
Ayan.
Kanina hindi ka kumain doon ha. Ay, pitik
Let's go! Let's eat!